Balita, mainit-init pa na balita. Binibilang ko na lang ang araw ng ating Pangulo at ang mga tuwad ko, mga babala, warning sa BBM at saka sa tuwag ko, at mayroon silang kalalagyan. Donate ang Armscor ng mga baril para sa mga congressmen. Mayroon na silang sariling mga baril. Ang problema <laughs> lang, yung baril na yan, yan yung papipiliin namin kasi sa dalawa. Anong gusto nyo? Mamatay kayo sa baril na hindi nyo maramdaman ang kamatayan nyo? Or dahan-dahan, dahan-dahan kayong maubusan ng hininga? Hindi ito biro, mga kaibigan. Hindi ito biro. Totoo ito. Pinapaabot ko lang sa sambayanang Pilipino ito na ang taong bayan ang maghuhusga. Kaya kayo taong bayan, <clears throat> kung naniniwala kayo sa mga narinig nyo sa social media, huwag na sa mainstream media. Isa pa itong bigyan natin ng 45 ito eh. Para hindi na sila masaktan, magpakamatay na rin yung mga mainstream media. Kasi yung mainstream media hanggang ngayon, hindi man lang nagsalita sa mga nangyari na mga kalokohan sa loob ng gobyerno. Bakit? Nabayaran na ba sila? O natakot ba sila? Alin sa dalawa dyan? So, yan yung mga babala namin. Kaya kung pinaparating sa taong bayan para paghudyat, kasi sabi ko nga, nabibilang na ang araw nila at na si BBM, ngayon ay 28 December na. So, hindi nyo kami masisisi sa mga Marcos na naniniwala pa sa Marcos, na bulag at bingi at pipi. Pasensya na lang tayo dahil mas nakakaraming Pilipino ang naniniwala na ubos na ang kaban ng bayan. Hindi lang yung ubos ng kaban ng bayan eh. Yung <clears throat> panggagago sa atin, yun eh, hindi ko kayang tanggapin eh. Para bang ang alam nila, sila yung powerful, sila yung tama, tayo walang kwentang tao, binababoy tayo, binababoy ang batas. Doon ako nanggagalaiti sa galit kasi gusto ko na nga pagtitirisin yan eh. Kaya lang hindi pa panahon. Ano?
Hindi pa panahon. I-share niyo itong vlog ko na ito para makarating sa buong mundo. I-share niyo ito lahat. Kasi na ito na ang panahon ng paghuhusga. Ay siya nga pala, baka makalimutan ko. Ha? Kasi marami na ako narinig, katulad si Tambaloslos, si Congressman Ko, bumili na ng jet. Yung purpose ng pabili ng jet, yun yung gagamitin na pagtakas. Pero ang saklap nito, ang lahat ng airport, ha? Ang lahat ng airport ay may nakaready ng, may nakaabang na na FGF. Kung hindi man <clears throat> ang armed forces ang haharang sa kanila, mayroon tayong intelligence na nakabantay lahat, bantay lahat ng mga airstrip, sa hangar. Lahat yan pinabantayan na natin. Para pag may pagkilos, uutusan lang natin ang Philippine National Police or Armed Forces na harangin siya na walang lilipad. At humarap sila sa taong bayan sa People's Court. Ipakita natin sa kanila na yung ginagawa ng pambababoy, ipalasap natin sa kanila yung panggagago nila sa atin. Di ba nakakasuklam? Bakit natin binaboy si Vice Sara Duterte? Bakit yung binaboy? Nagkataon lang si Vice Sara Duterte babae. Kaya hanggang ngiti na lang siya.
Ngay.
Paano kung lalaki? Halimbawa, katulad ko. Ay putang ina. Aywan ko lang. Hindi ko masabi kung anong gagawin ko. Kung babaeng tao, ginago nyo. Ha? Martin? Putang ina, sarap mong, aywan ko sa'yo. Sarap mong pagsasampalin eh. Baboy ka talaga. Pero mo, ang suswiti nyo, tingnan nyo yung mga video, mga previous ng campaign period or nanalo na. Ang sasaya niyo, ang suswit ninyo. Tapos pagdating ng panahon, titirahin nyo. Pero bakit nangyari yun? Ang duda ko, ha, maliban sa plano ninyo, yung mga gagong Partido Komunista dyan, yun ang nambababoy sa sambayanang Pilipino. Kaya hindi ko talaga papatawarin itong tatlo na ito eh. Ha? Makikita ninyo, bumaliktad ang mundo. Hindi ba, babaliktad talaga, hindi lang babaliktad ang mundo. Babaliktad talaga. Dahil ang taong bayan ay galit na. Galit na sa mga gago na ito. <clears throat> Biruin nyo, yung tatlong tarantadong komunista na nakumbinsi niya si Romualdez.
Na magkaisa. Ang masaklap nito si Romualdez, hindi ko alam kung siya ng chairman ng Partido Komunista o siya yung mga ginagamit ng Partido Komunista. Alin lang sa dalawa. Hindi namin kayang tanggapin ang mga ganitong pangyayari. Hindi namin kayang patawarin ang mga taong ito. Sobra na ang pambababoy. General Wilkins <clears throat> Villanueva
Grijaldo.
And Colonel Grijaldo, <clears throat> panahon nyo na. Malapit na. Malapit na na kayo ang magsintensya sa kanila. Yes or no lang ang sagot. Sabay sampal. Ha? <laughs> Ha? Okay. Ang gusto ko lang sagot, yes or no. Nakuha mo, sabay sampal back. Oh. Mas matindi ngayon ang ganti. Ha? Pag <laughs> hindi ginawa yun, ako sasampal. Ha? Kaya binuo namin ni Supremo ito para protektahan ang individual, most especially ang pamilya natin at ang ating barangay. Yan yung mga commanders. Commanders ng Northern Luzon, covering of Region 1, 2, 3, and CAR.
Southern.
And sa NCR, yung mga city commanders. Yan yung mga commander ng city commanders natin at Southern Luzon. Covering of Region 4A, B, and Bicol. Yan ang mga pamumuno ni Lieutenant General Satparam sa Southern Luzon. Sa Northern Luzon, ang umattend ay ang Chief of Staff na si Brigadier General Johnny Capulong na represent niya ang Northern Luzon sa pamumuno ni Lieutenant General Ador Gonzales. O, kamusta ka na, Ador? Nandiyan pa sa ibang bansa pero nagmo-monitor sa kanyang mga commanders. So sa lahat ng mga nagmamahal sa ating bayan, kailangan lang namin ang inyong pagkakaisa para mabago na natin. Una talagang lilitisin natin ang korupsyon. Korupsyon, anomalya, abuse of authority, yung narcopolitics, droga, yung komunista, lahat yan ang unang priority natin. Yan ang una natin tatrabahuin pagka na sinasabi noon namin na pag nagbago ang panahon, hindi na ang term namin Pagkatapos ng aming pagkilos ng sambayanang Pilipino, gagawin natin yan. Una, yung Comelec, magnanakaw. Yan ang dahilan na magulo ang Pilipinas dahil sa Comelec. Pag wala kang 70 million, hindi ka makasali sa politikas, sa campaign period, sa mga party list. Kaya ang party list na yan ay ginawang hanap buhay ng mga mayayaman. Paano niya mahihirap? Hindi na makakasali. So, sa maiksi kong salita, hindi na magagastos yung mga kandidato, ang Comelec na ang gagastos dyan. So, yun ang pag-aaralan natin. Pag-aaral, ha? Hindi ko pa sinabi mangyayari. Pag-aaral kung pupwedeng mangyari. Pero yung corruption, talagang ultimatum yan. Papatayin natin lahat ng magnanakaw para wala nang hindi na pamarisa na yung mga magnanakaw. Kasi yun ang sakit sa lipunan natin, yung corruption. Okay, maraming salamat.